Si Ash ay ang diyos ng mga oase at ng mga kanlurang disyerto sa mitolohiyang Ehipto. Madalas siyang tinutukoy bilang diyos na tagapagtanggol ng mga disyerto at tigang na rehiyon ng Ehipto, lalo na sa kanlurang bahagi na tinatawag na Libyan Desert. Lumilitaw si Ash bilang personifikasyon ng mga puwersa ng disyerto na mahalaga sa kaligtasan ng mga pamayanang naninirahan sa mga oase. Siya ay espesyal na pinahahalagahan sa mga lugar kung saan nagtatagpo ang disyerto at ang matabang lupa na sumasagisag sa kaugnayan ng kasaganaan at tagtuyot. Kadalasan siyang inilalarawan na may pagkakahawig kay Set, ang Diyos ng kaguluhan at mga tigang na lupain na kadalasang nauugnay kay Ash. Sa ibang mga representasyon, makikita si Ash na may mga katangiang hayop mula sa disyerto tulad ng lawin o leon, na nagbibigay diin sa kanyang kaugnayan sa mga ligaw na hayop at sa matapang na kalikasan ng disyerto. Bagamat hindi kabilang si Ash sa mga pangunahing Diyos, mahalaga siya sa mga taong naninirahan sa malalayong tigang na lugar. Siya ay kinikilalang tagapagtanggol ng mga manlalakbay at mga nakatira sa mga oase na tumutulong upang tiyakin ang kaligtasan at buhay sa mahihirap na rehiyong ito. Si Ash ay nauugnay din sa alak at tinutukoy sa ilang mga teksto bilang Panginoon ng alak ng kanlurang rehiyon. Bukod sa pagiging Diyos ng disyerto, lumilitaw na siya rin ay may kaugnayan sa agrikultura sa mga oase kung saan ginagawa ang pagtatanim ng ubas. Sa paglipas ng panahon, unti-unting isinama si Ash sa iba pang mga Diyos tulad ni Set. Ang pagsasamang ito ay nagpapakita ng ambisyosong kalikasan ng mga puwersa ng disyerto na maaaring magbigay ng proteksyon ngunit nagdadala rin ng banta. Sa kanyang pagsanib kay Set, nagkaroon si Ash ng mas masalimuot na katauhan na nauugnay sa parehong proteksyon at nakatagong panganib ng mga rehiyong disyerto. Habang lumilipas ang panahon, ang kulto ni Ash ay napalitan ng mas tanyag at malawakang sinasamba ng mga Diyos tulad ni Amun at Osiris. Gayunpaman, nanatili ang kanyang presensya sa mga teksto at inskripsyon, lalo na yaong may kaugnayan sa mga disyerto at oase. Pinapakita nito ang paggalang at pagpapahalaga ng mga sinaunang Ehipto sa mga oase na nagbigay daan sa buhay ng tao sa gitna ng kagubatan.